Yan, so about a year ago, nireview kasi namin yung Ford Ranger Wildtrak, and ang masasabi ko lang sa Ford Ranger Wildtrak ay
Wala na akong ibang masabi kundi napakaganda ng pickup dito sa tabi ko.
after 1 year, awa ng Diyos, mabibili ko na siya. Magkakaroon na ako ng sarili. Ayos ba, Chad?
Yes.
Parang mas excited ka pa kaysa sa akin eh.
Ba, syempre.
<laughs> Tara, bili tayo pickup. 4x4 Wildtrak. Ito, binili ko talaga dito eh. Boom! Saksaka.
Yeah, I've been wanting this forever.
Saksakan ng yabang. <laughs> Kasi magka-camping na kami ni Coach PK. Tapos, sampahan na ng motor. Pangkarera. Actually, yun lang talaga yung binili ko dun. Ako, masaya na ako sa may saksakan sa likod eh. Tara, bayaran na natin. Tapos, dali natin kay BXD South, kay Erica, para magpa-PPF kagad, para pristine na pristine yung pagkaitim ng kotse natin. Let's go! Siyempre guys, hindi natin kakalimutan magpasalamat sa napakalupit na manager ng Ford Marilao.
Opo, Jason po, Jason De Luna from Ford Marilao. If ever po na gusto nyo rin po magka-Ford, maraming salamat kay Sir Carl na na-promote po kami. So, maraming salamat. God bless po. More power kay Sir Carl.
Yun.
Congrats po.
Sino mga gusto? Boss, sino gusto yung mga i-shoutout dyan?
Shoutout sa All Goods Boys, saka sa Ford Marilao family. Thank you, thank you. Thank you for choosing Sir Carl. Maraming salamat po. Congratulations.
Salamat din po, salamat. May charger pala ng remote, so hindi mo kailangan palitan baterya. Paano malalaman kung nagcha-charge ko?
Wala siyang indicator, sir, pero itatap mo lang siya dyan.
Tiwala na lang.
<laughs>
Di bale, ilang taon na ako nagtitiwala sa Ford.
Isang pindot pa ulit, all door 9, sir.
Ah, automatic na yon. Ah, okay. Sa akin kasi sinisip. <laughs> Okay, yun lang naman. Kasi importante yun, guys. Kasi hindi nyo na alam yung mga masasamang ano ngayon, masasamang elemento dito sa mundo. Kaya lalo na pag babae, mag-isa ka sa madilim na lugar, very crucial na ang sasakyan mo, driver side door lang ang bumubukas pag nag-unlock ka. So make sure, kung subukan nyo sa bahay nyo, pag pinindot nyo yung unlock ng susi, dapat driver side door lang ang magbubukas. Pagka yan, lahat ng pintuan bumubukas, delikado yan.
So, kung kukuha kayo ng comprehensive, importante para sa akin na meron kayong Acts of God. Kasi yung ibang compre, mura pero wala nun. Eh, syempre, hindi naman natin alam kung kailan ka mababa or whatever, di ba? Kaya maganda, complete and full comprehensive insurance na talaga. Kaya ka nga nagpa-insurance, di ba? Para wala kang sakit sa ulo. So, iba yung pag sinasabi kasing insurance, yung iba, iniisip kasama na sa rehistro, ganito, ganyan. Iba yung nasa rehistro. Ang kasama sa rehistro is third party liability lang, which covers almost no at none at all na damage sa kotse nyo. So, mas maganda, kumuha pa kayo ng comprehensive insurance. Yung pinakamagandang comprehensive insurance, yung based sa location ninyo. Para hindi kayo mahirapan maghanap ng pupuntahan na shop na mag-aayos. So, dito tayo sa DXD South, kahit na malayo-layo sa akin, ito kasi yung malupit gumawa. Kaya dito tayo. Tignan nyo muna yung before, tapos makikita nyo yung diferensya after. Malayong makintab. Ano? Tapos na?
Malayo pa, pero malayo na. Libre lang mangarap, pero dapat haluan mo rin ng konting sikap. Isa lang tong sasakyan na to sa mga pinangarap kong makuha. Kung kaya ko, kaya nyo rin. Walang ibang tao ang magpupursige sa'yo kundi sarili mo lang din. Sa dami mo nang nagawang sakripisyo, pagod at pagsusumikap, ngayon ka pa ba titigil?
So ito ang equivalent ng Ford sa Y-Connect, guys. Kaya kung hindi nyo ginagamit to at hindi nyo rin ginagamit yung sasakyan nyo madalas, make sure na patayin nyo, ha? Kasi kundi, lobat malala yung mga sasakyan nyo. Kaya para maiwasang malobat, kung hindi nyo naman ginagamit yung Ford Pass or yung sasakyan nyo madalas, wag na kayong mag Ford Pass.